Mamangha kayo dahil isang pari na kapatid natin uh, lumapit sa atin dahil meron siyang kakaiba na karanasan. Uh, hinaharas ng ating kaaway. Uh, it is an oppression. It is not possession, but it is an oppression. Hindi natural yung karanasan niya. Dahil yung pari nito ay during after mass niya, kahit isang misa lang, ang bigat na ng naramdaman niya. At kahit malakas siyang kumain, kahit ganado siya kumain, pero namamayat siya. At alam nyo ba, ganado siya kumain, paano ma-reconcile yan? Ganado siya kumain at madaling magutom. <laughs> So, panay kain lang si Father. Pero bakit namamayat siya? At nag-undergo na siya ng general check-up. Pero normal yung lahat ng mga na findings, walang diagnose. So, sikreto siya na nakipag-usap sa akin na uh, pa, okay pa ba magpa-deliverance ako sa iyo? So, sabi ko matapos na wala na mga tao, Father. Dahil yung mga tao ay dadagsa. So, naghintay si Father at nung dineliverance na natin, nagsimula na tayo, uh, nag-seal pa lang tayo sa lugar, anong naramdaman ni Father? Biglang sumakit yung kanyang ulo. Hindi lang sumakit, bigla pang bumigat yung kanyang ulo. At sumakit yung mga mata niya. No? At hindi lang yan. Uh, nandi, nag, nagdighay pa siya. <coughs> Ganon. Grabe, no? Uh, <clears throat> grabe yung pagdighay niya. <coughs> Uh, lumalabas yung mga occult spirits dahil na-oppress itong paring ito. <coughs> Grabe yung kanyang pag, pagdighay. Ang nung before natin siya ma-deliverance, alam nyo ba na yung lolo niya ay albularyo? Yung lola niya ay albularyo. Kaya pala, lahat yung mga auntie, maraming aunties niya, mga uncles niya, connected sa albularyo. At hindi lang yan, pabalik-balik pa sila nung hindi pa siya naging pari sa mga albularyo. Yung nalista niya na pangalan, ang dami. At hindi pa niya nalista yung nalimutan na niya. Yung nalista niya ng mga pangalan, alam nyo, twenty-six ka mga albularyo ang naalala lang niya na mga pangalan. Pero Alam nyo ba na marami pa ang hindi niya na naalala? At ang struggle niya ngayon, kahit isa lang na misa, mga kapatid, ang kanyang maidaos, hindi na normal, hindi na natural yung pagkabigat sa kanyang ulo, pagod na hindi ma-describe. Sabi niya, isa lang yung misa ko, Father. Pero grabe yung pagod ng katawan ko. Ang explanation natin, bakit nag nagkaganyan si Father? Dahil sa kanyang occult involvement, sa kanyang, sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga ninuno, mga kapatid. Dahil yung occult spirits ay buhay na buhay sa kanilang, ano, sa kanilang angkan, sa kanilang, sa kanilang mga ninuno. So, ang dami palang mga pari na haras dahil niyan. So, pasalamat tayo dahil ang simbahan ay hindi nagkulang dyan. So, kung ma-empower lang natin ang mga diocese natin sa paraan ng simbahan, sa ministry ng simbahan, dadami pa ang mga kapatid natin na mga kaparian na nakaranas ng ganyan. At uh, grabe, ang pagod. Hindi ma-describe. Parang sampung misa, higit pa. Isang misa lang, araw-araw na misa. Uh, regular mass, one mass lang sa kanyang parokya. Grabe na kanyang pagod. Kaya pala, grabe yung <coughs> mga occult oppression niya dahil sa kanyang mga ninuno. Just imagine, twenty-six ka mga faith healers. Ang nilapitan nila, simula bata pa siya, hanggang lumaki na. So, grabe yung mga occult spirits, mga kapatid. Hindi basta-basta. Pare na ito ha. <laughs> Pare na. Hindi siya possessed, mga kapatid. Oppression lang yung kanyang naranasan. Oppressed by the evil spirits. Dahil nag-react siya at gumaan yung ano niya, pakiramdam. Matapos ma-deliverance ang ating kapatid na pare, matapos siya ma-deliverance, gumaan yung ulo niya, uh, gumaan din yung katawan niya. So, Father, uh, uh, naka-feel ako better ngayon. At uh, sabi ko ni Father, dahil wala pa kayong team dito sa Kidapawan, uh, mas mabuti na mag-self-deliverance. Binibigay ko na lang yung ating isang prayer of deliverance sa ating kapatid para magpatuloy siya na mag self-deliverance. At meron namang uh, kalapit na diocese dito, so na may deliverance team. So nirecommend ko itong pare na ito na sana ma- ma- ma-deliverance ka, Father, serious, dahil hindi yan madali. Yan madali, Father. At patuloy ka mag self-deliverance. So dito mga kapatid, kahit pari mga kapatid, ini-oppress pa ng demonyo. Kasi imagine, ako, kahit magmisa ako ng apat, okay lang. <laughs> Kahit magmisa ako ng tatlo, kaya pa. Pero hindi katulad niya. Grabe ang bigat ng kanyang katawan. Sabi niya, ang sakit ng aking ulo, Father. Kahit isang misa lang, kahit magro-rosaryo lang siya, bibigat yung katawan niya. At patuloy siyang mag, magdighay. Uh, kanina mga kapatid, grabe yung pagdighay niya. Ganon, no? Grabe. While nag-deliverance ako, suka siya. At ng laway. Suka siya ng laway. At dahil sa pagsuka niya, uh, yung mga uh, yung mga mata niya ay pinipikit niya. Oh, no? At nagsuka siya ng laway, mga kapatid.